Ayan, nandito na naman tayo mga idol, no? Uh, ito yung uh, ano, uh, paliguan mga idol, oh. Napakaganda ng paliguan mga idol. Yan yung sa baba mga idol, ito yung cottage nila, no? Ayan. Ay, napakaganda yung cottage nila mga idol, oh. Ang ganda liguan dito. Mas maganda dito na lang tayo. Yan mga idol, oh. Yan mga cottage na pala yan mga idol. Diyan sa ano, sa baba, no? Mga cottage na pala yan sa baba. Napakaganda ang uh, uh, liguan nila dito mga idol, no?
Ganda ng dagat. Baba tayo. Tingnan natin sa baba. Tara.
Yan, uh, puntahan natin uh, mga idol, no?
Dala ko ano.
Uh, puntahan natin mga idol yung uh, baba, no? Uh, tingnan natin mga idol kasi uh, kasi naghahanap din ang aming uh, boss ng uh, mapaliguan, no? Uh, dito lang yan mga idol sa unahan ng uh, ano? Dito lang sa unahan ng uh, Kaybiang, no? Uh, babaan namin mga idol, no? Doon sa baba, no? Ayan, uh, babaan namin mga idol uh, para uh, matingnan natin yung uh, area, no? Ganda ng uh, tubig mga idol. Ganda paliguan, no? Uh, wala tayong pangamba mga idol sa ano.
And her gold is not in her. She's a